Meron naman dito sa Pameralco. Pero pwede rin tayo rito sa ano eh.
Oo, kaliwa. Tas kanan. So, kalahating oras.
Nakakulang-kulang sir, 200,000 rin yun.
Oh, hindi na masama.
Oo. Lahat ng gamit mo sir, bago.
Oh, grabe talaga yung kahapon. <laughs> Push. Good morning.
Po, good morning po.
Sa video po kami.
Okay. Sa Travis po. Dirk Wilson, sila Camder, tsaka yung mga Marshall.
Ah.
One, check.
Sir, taga saan kayo, sir?
Sir, ano?
Bawal ho tayo dito. Malambot to. Sorry. <laughs> Rinig eh.
Ay nasa public service simula po noong 1986. He is also a firm believer that
Saan?
Players na nandito sa venue ngayon. Sila talaga ang may gusto niyan. Pero ito na, Bes, no?
Papalit na akong battery. Parang ang saya ko dun ah. Sir, pasend na lang ako, sir ah. Email mo na lang para sure.
Hayabusa, nandiyan pa rin ang link.
5-5, 4-4, 3-3, wala pa rin nagbabago, walang lumalamang ng dalawa.
Sama-sama po tayo. And syempre, di ba, this is a whopping 250,000 pesos prize pool. So, pwede natin sabihin,
Mahalaga ang papel ng isang tol. Si Tol ang bukal ng pag-asa. Kay Tol, pagmamahal, walang putol.
Angas.
Pagtulong, sa Senado, may
Angas naman yan. Sir, angas naman yan, sir.
Tugon sa mga batas na tutulong sa
Can't imagine, parang ang bigat pa rin niya kahit tinitingnan ko lang.
Tuloy-tuloy.
Wow! May pag-load pa. Sheesh!